Hindi na naman sumipot si Pastor Apollo Quiboloy, leader ng Kingdom of Jesus Christ, sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado sa mga kasong kinakaharap niya. Si Senate President Juan Miguel Zubiri naman, pinirmahan na ang subpoena para sa nasabing leader. Si Daniel Manalastas sa report.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality hinggil sa mga alegasyong pang-aabuso laban sa leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy, idinitalye rin sa pagdinig kanina ang issue ng mga hindi umano pinapasweldo mga empleyado ng media network na inuugnay sa grupo ng pastor. Ito'y kahit pilit na tinanggi ng mga abogado ni Quiboloy sa pagdinig ng Kamara na wala siyang direktang kinalaman sa media network.
Sa S M N I po, Madam Chair, is wala po ang mga worker po doon sa S M N I, wala po kaming um, sahod monthly, wala po din kaming mga benef- benefit. Yung binibigyan lang po kami ni Quiboloy ng may tinatawag ng honorary honorarium na two hundred to three hundred. Pero depende po yun, depende pa din po yun sa mood niya.
Lahat yan experience. Tinuturuan lang, wala pong sahod yun. Kahit po yung mga reporter dyan at yung mga anchor,
Wow.
wala rin sahod po dyan.
Actually, uh, Madam Chair, illegal talaga po yan. Uh, bawal ang uh, papagtrabahuin mo ang isang tao at hindi mo bigyan ng uh, sahod at uh, mga benepisyo na nararapat ayon sa batas.
Humarap naman ang isa nagpakilalang full-time miracle worker ng Kingdom of Jesus Christ at kinontra ang ilang alegasyon.
I beg to disagree with that, Madam Chair, as full-time miracle worker, because, Madam Chair, that is not really the, the amount. Again, it is the, upon his burden of proof.
Magkano po?
For example, it depends, Madam Chair, like for example, it ranges to, we cannot give you the exact, like three thousand, four thousand, five thousand. It depends upon the salary.
Every week po?
Uh, it depends upon the ministry that was entrusted to you. We are serving because this is voluntary. This is, um, being a missionary. So this is not actually employment.
Ano pong ibig sabihin nung sinabi kanina ni Elias Rene, it depends on the mood?
That is not true, Madam Chair. It is his burden to prove that that is really the, the so-called salary.
Pinabulaanan din ng full-time worker ng K O J C ang mga alegasyong pinagpapalimos sila na una na ring ipinukol sa grupo.
That is so not true, Madam Chair.
Mga ordinaryong miyembro lamang ang pinapalimos sa gabi.
No, Madam Chair. In fact, all of the full-time miracle workers are not doing that.
Sa simula naman ng pagdinig, isang testigo rin ang nagbanggit sa pangalan ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte.
Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Quiboloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag.
Na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. Minsan po pumupunta do- din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Wala pang pahayag si dating Pangulong Duterte at V P Sara Duterte sa pinakawalang alegasyon ng testigo. Sa ngayon, opisyal lang hinaingan ng subpoena si Quiboloy na nilagdaan ni Senate President Juan Miguel Zubiri.
Namimisteryosohan talaga ako kanina dun sa sinabing ah, glorified si Quiboloy. Napapaisip tuloy ako eh. Ang glorified kaya pwede pang isubpoena. <laughs> Baka kailangan namin i- i-check sa rules ng, ng Senate.
Gusto ko lamang pong sabihin, kung tayo po ay mag-aakusa at titindig, kaya natatakot po tayo o hindi, kailangan harapin po natin kung sino yung inaakusahan natin.
Ayon naman sa Bureau of Immigration, narito pa rin sa bansa si Pastor Quiboloy. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.